Marian Rivera natatawa pa rin kapag naaalala ang kanyang nag-viral na meme ng kantang "Unfaithful" ni Rihanna. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Walang kagatol-gatol na agad sinagot ni Marian Rivera ang tanong ng kanyang mister na si Dingdong Dantes kung ano ang kanyang paboritong meme ng kanyang sarili. Ayon kay Marian, hindi niya makalimutan ang kanyang meme kung saan nag-lip sync siya ng kantang "Unfaithful" ni Rihanna. Nangyari ang pagtatanong ni Dingdong nang i-celebrate ng mga ito ang kanilang ika-10 taong pagpapakasal kasabay ng Christmas party kasama ng mga Dongyanatics, ang tawag sa fans nila mag-asawa. Ang paglilip sync ni Marian ay nangyari sa dating Sunday noontime show na Party Pilipinas ng GMA7 kung saan nagpo-promote daw siya noon ng finale ng teleseryeng Temptation of Wife, isang adaptation ng Korean drama series noong 2013. Nag-request pa si Marian na patugtugin ang nasabing kanta at sa kanya sinabayan ang first line ng nasabing iconic song ni Rihanna. Clueless na clueless naman si Dingdong sa naturang revelasyon ng kanyang misis. Ayon kay Marian, tawang-tawa raw siya noon dahil galing siya sa taping kaya sobrang puyat niya. Hindi niya rin daw alam ang nasabing kanta kaya't nasabi na lang niya sa kanyang sarili na bahala na to. At sa tuwing nakikita niya raw ang kanyang meme na hanggang ngayon ay available pa rin sa mga social media, ay natatawa na lamang siya. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.